Usap-usapan ngayon ang naging Instagram post ng Korean host na si Ryan Bang matapos magbahagi ng larawan kasama ang mga It's Showtime host habang sila ay nasa Hong Kong. Nag-share din ng mga kuha ang iba pang mga host ng Showtime pero talagang pinag-usapan ng kay Ryan Bang dahil meron silang isang kasamang babae na di umano ay non-showbiz girlfriend niya. Matatanda ang noong August ay inanunsyo ni Ryan sa Showtime na mayroon na siyang girlfriend at makikita rito ang tuwa ng mga kasamahang host para sa kanya.
Bakit si Ryan?
Wala! Ah, taray, oo nga pala.
Ano?
Konektado nga pala sila ni Yeng. Inimutan ko mo nga pala siyang. Pero tignan mo nga naman, ang buhay ay gulong, umiikot lang.
Iba! Ang gwapo ni Ryan, oh! Iba yung kwintas na yan eh. Yung kwintas na yan.
Ay, ayoko naman manggaling sa akin.
I love you, I love you.
Baka sabihin, nagpe-preempt ako. Ikaw na magkwento, Ryan.
No. Yeah!
Ah, siyempre, gusto ko sabihin sa ang aking Showtime family, sa harap ni Mami, Daddy, at kayo, kuya ko, ate ko, Chang,
Baby boy.
Oh!
may girlfriend na ako.
We're so happy for you!
Group hug! Group hug!
<laughs>
Yes! Sabi lang nga kayo ni Michael eh.
Di si Michael! Ano ka ba?
Ay, sorry.
Hindi.
Sino ba?
Anthony, di ba?
Ah, si Anthony!
Madlang people, si Ryan Bang may jowa na! Ang tanong!
Ano yung tanong?
Ano?
No!
Ikaw kaya, when?
Inamin niya lang ito noon pero hindi niya dinetalye kung sino ito. Kaya naman ngayon ay tila ba hinard lunch na ni Ryan ang tinuturong girlfriend niya na si Paola Grace Huyong. Wala pang opisyal na kumpirmasyon sa totoo nilang relasyon pero maraming netizens na ang nag-aabang sa pag-amin nilang dalawa. Ano ang masasabi niyo rito?